Ko na lang po yung sinabi ni Secretary Hans, no? Yung direktiba po sa atin ng ating mahal na Pangulo ay siguraduhin na walang maiiwan na OFWs at well, doon po sa na-mention ni Sec, nagkaroon po tayo ng apat na medical cases, no? Ang magandang balita ho, may dalawa na na-discharge. Ngunit meron pa rin ho tayong dalawang kababayang OFWs na currently po ay naka-confine. At ito po, no, led by, of course, the efforts of our Philippine Embassy sa Israel at ang team ng DMW at OWWA, kami po ay nakamonitor at handang magbigay ng assistance, no? And hindi lamang po sa kanila, we're also contacting their families dito at nabalita rin po sa amin na may mga pamilya din po na kasama or nandoon rin po sa Israel. Ito pong dalawa po natin na still na naka-confine na mga kababayan. Yung kaso po nila, yung isa po ay critical at yung isa po ay moderate critical. So naka-monitor po kami ngayon and we stand ready, Secretary, to assist. Yung ating pong kababayan ay nasa Rehovot area, yung na-mention po ni Secretary ngayon. Yung ating kababayan na nasa critical situation, naipit po yung kanyang leg. So, ito po, naipit po yung kanyang neck, yung kanyang leeg, and monitoring po ngayon kasi nasa ICU po siya, JB, and ang team natin doon, ng DMW OWWA, nakaantabay kung anong magiging situation niya. So nakabantay lang kasi medyo critical ngayon. Yung isa naman po, yung ating isang kababayan, is moderate critical injuries. Medyo mas stable po yung situation niya ngayon. So siya naman po located around 15 kilometers away from Tel Aviv.